Iprito po natin, luto tayo ng kinamatisang dilis. Isangag muna natin siya sa konting mantika hanggat sa maluto siya. Ito, pwede natin ito, ihain na natin to. Isa natin itong ating sibuyas. At ilagay natin sa ating kamatis. Yan. Gisahin lang ng gisahin hanggat sa lumambot ang ating kamatis. Lagyan natin ng oyster sauce. Kunti lang, kunti ng oyster sauce. Yan, oyster sauce. Haluin natin ang ating oyster sauce. Natin to ng kunting seasoning. Kunti lang. Yan. Lagyan natin ng kunting suka. Kunting suka lang, mga ka-idol. Hayaan na naman natin, huwag muna natin anuhan na. Huwag muna natin hanggat sa kumulo siya. Yan, nilagay ko na ang dilis at halu-haluin. Yan na yung ating ano. Ito na yung ating kinamatisang dilis, mga langga. Yan, ready to eat na to, mga langga. Ano na lang tayo sa atong kinamatisang dilis. Yan. Yan, kita nyo naman ang yung sarap niyan, mga langga. Dilis na may kamatis. Yan. <laughs> Kain-kain tayo sa dilis na may kamatis. Yan, luto na. Ito ay ang ating dilis na may kamatis, mga langga. Yan. Kain na kain na tayo para mga langga. Let's eat. Ito na, mga langga, ang ating dilis na may kamatis. Diba? Masarap. Okay na to. Luto tayo ng kinamatisang tuyo. Yan. Iprito muna natin to.